Hello guys. Ayan. Naglalakad na ako ngayon. Guys, sobrang lamig dito. My God. Kailangan mo talagang mag-jacket ng ganito kakapal. Bukod pa tong jacket na to, may jacket pa ako sa loob. Then may sando pa ako. Ayan. Kasi sobrang lamig na dito sa Cyprus. My God. Especially night. Ayan. Guys, dun yung work ko. Nakikita nyo ba yon? Yun, dun yung work ko. So, dun tayo pupunta ngayon. Galing ako doon sa may bus stop. So, maglalakad tayo papunta dun sa aking work. Yan. Okay. Lakad-lakad muna tayo. Oh my God, it's so cold. Dito guys sa Cyprus, once natatawid ka, kailangan mo siyang pindutin. Ito. Yan. Tapos nakalagay dyan, wait. So, doon sa kabilang side na yon, kita nyo, green. Doesn't mean, pwede ka nang lumiban. Yan. So, liban na tayo. Okay, pindutin uli natin to. So, pwede naman tayo lumiban na. Kasi naka-green na siya, you see? Naka-green na siya, guys. Ah, ang daming ano, ang daming orange. Mga puno ng orange, guys. Hindi niyo masyado makita kasi sobrang dilim na siya. Pero ang dami niyang orange. Dito ang orange, guys. Makikita niyo anywhere na kalsada. Ah, ang lamig. Ako lang guys mag-isa. Guys, ang work ko nga pala is 10 to 6. 10 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. So, lakad-lakad tayo. Okay naman siya maglakad guys ng gabi kasi hindi naman sobrang nakakatakot dito. Safe naman maglakad ng mag-isa lang. Ayan. Lapit na tayo sa work. Ayan. Ang lamig na dito, really. Sa Troodos mga guys, nag-snow na siya. Dito guys, daanan siya ng mga staff na may mga sasakyan. Pero dito sa ating dadaanan kasi wala tayong sasakyan. <laughs> Wala tayong car. So, dito tayo dadaan sa kabilang side. Shortcut ba? Yan guys, malapit na tayo sa aking work. Doon ang ating work. Hindi naman totally napakalayo.